Ano nga po ulit sir ang inyong ipapatherapy today?
Ito sir, lower back pain.
Lower back pain. Gano'n ka po yung nararanasan?
Hindi isang buwan na po meron.
Nag-iisang buwan. Sige po. May pain?
Meron.
Saan? Dito.
Ah.
Kung i-rate po ng one to ten yung pain na yan, number ten ang pinakamasakit, gano'ng kasakit yan?
Mga ano lang, mga six.
six. Sakit?
Sa po, dito.
Turo ka, sir. Gano'ng kasakit yan?
Mga eight po.
eight. Sa may... May masakit? Saan? Dito. Gano'ng kasakit to?
Mga seven.
seven. So,
Ah.
may masakit?
Oo.
Saan? Turo. Turo. Gano'ng kasakit yan?
Mga eight.
eight. Ayun, may masakit po ba dito?
Din pa rin po.
Dito, gano'ng kasakit yun? six. May masakit?
Okay.
Gano'ng kasakit yan?
Mga six lang.
six. Okay na? May masakit?
Mga five lang.
Saan?
Eight rin.
Dito. Okay, good.
Ah!
Nice one. Sa
Ah!
nice one. Good.
Oh!
Yeah. Balik ko. Number six na masakit kanina, sumipat na yung gitna.
Wala sir.
Wala na. Number eight. Lower back.
Ah, sir. Mga four.
Four. Sa kabila. Number seven. Lower back.
Mga three lang, sir.
Three. Number eight.
Mga four lang, sir.
Oh, kaya mo pa mag-extend ano kung sakali ano. Di pa. Number six again, same spot.
Three, sir.
Three. Number six.
Sir, wala na, sir.
Wala na. Sa kabila, number five. Number five.
Mga one, two lang yun, sir.
One. Kamusta naman ang pakiramdam?
Luwag, sir.
Luwag-luwag.
Dito talaga, sir, kanina, sir.
Sobrang sakit. So yung uh, after po ng therapy,